Nakaharap mo na ba ang isang pangako na tila imposibleng makamit? Naramdaman mo na ba ang bigat ng pasanin ng tadhana na hindi sa iyo nagsimula, ngunit ngayon ay nakapatong sa iyong mga balikat? Ganyan talaga ang naramdaman ni Joshua nang tawagin siya ng Diyos para pamunuan ang Israel sa lupang pangako. Umihip pa rin ang hangin sa disyerto, dala ang alaala ng kwarenta taong paggalagala. Isang buong henerasyon ang bumagsak bago tumuntong sa lupang pangako. At ngayon, ang natitira sa mga tao ay naghihintay ng banal na utos na sumulong. Ang tinig ng Diyos ay dumating hindi lamang bilang panghihikayat ng tao, ngunit bilang isang utos na puno ng makalangit na autoridad. Huwag kang matakot o manglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumunta. Josue one nine. Ang mga salitang ito ay hindi lamang para kay Joshua, ito ay para sa buong Israel. Ang sandali ay humingi ng higit pa sa pisikal na lakas. Hinihingi nito ang pagpapakabanal. Bago tumawid sa Jordan, kailangan ng mga tao na dalisayin ang kanilang mga puso, ihanay ang kanilang mga isipan at itakda ng matatag ang kanilang mga paa sa landas ng pagsunod. Ang espiritual na paghahanda ay nagsimula sa isang panawagan sa kabanalan. Pangbanalin ninyo ang inyong sarili sapagkat bukas ay gagawa ang Panginoon ng mga kababalaghan sa inyo. Josue three five. Nangangahulugan ito ng pagtalikod sa lahat ng bagay na maaaring makahawa sa pakikipag-isa sa Diyos. Ang pagpapakabanal ay hindi lamang isang panlabas na ritual, ngunit isang malalim na pagsuko ng puso. Ang mga taong nakakita ng bahagi ng dagat at ang mana ay bumagsak mula sa langit ay alam na ang sinusunod nila ay hindi isang pinunong tao, kundi ang Diyos mismo. Si Joshua, na naging katulong ni Moises sa loob ng maraming taon, ay kailangang magpakita ng ganap na pamumuno. Ngunit ang kanyang autoridad ay hindi nakasalalay sa karisma o karanasan sa militar. Ito ay nasa banal na suporta. Ang tawag ng Diyos ay nagdulot sa kanya ng tapang na hindi sa kanya. Nangako ang Panginoon na ililigtas ang bawat pulgada ng lupain na kanilang natatapakan. Ngunit ang pangakong ito ay may kondisyon sa katapatan. Ang espiritual na paghahanda ay hindi limitado sa mga tao. Si Joshua mismo ay kailangang ganap na iayon ang kanyang sarili sa kalooban ng Diyos. Ang misyon na nauna sa kanya ay imposible sa pamamagitan ng lakas ng tao. Pagtawid sa namamaga na ilog, pagharap sa mas armadong hukbo, pagsakop sa mga napapaderang lungsod.
Ang lahat ng ito ay nangangailangan ng lubos na pagtitiwala sa Diyos na nanguna sa Israel sa puntong iyon. Ang unang hakbang sa paghahanda ay ang pag-oorganisa ng kampo. Tribo sa tribo, pamilya sa pamilya, alam ng bawat lalaki at babae ang kanilang lugar. Ang kaayusan ay sumasalamin sa disiplina at ang disiplina ay sumasalamin sa pagtitiwala sa utos ng Diyos. Ang parehong espiritual na kaayusan ay kinakailangan sa atin ngayon. Bago pumasok sa anumang labanan, dapat nating ayusin ang ating tahanan. Aminin ang mga nakatagong kasalanan, ibalik ang mga nasirang relasyon, at i-renew ang ating tipan sa Panginoon. Hindi umasa si Joshua sa sarili niyang diskarte. Humingi siya ng tuwirang mga tagubilin mula sa kataas-taasan, at ang bawat salita na natanggap niya ay naging isang hindi mapag-usapan na utos. Kaya ang espiritual na paghahanda ng Israel ay naging pundasyon ng pananakop. Ang mga tao ay hindi lalakad patungo sa lupang pangako bilang isang hukbo lamang, kundi bilang isang banal na bansa na nagdadala ng presensya ng Diyos. Ang yugtong ito ng kasaysayan ay nagpapakita sa atin na upang makamit ang mga banal na pangako, ang paunang sigasig ay hindi sapat. Kailangan ng malalim na paghahanda dahil hindi naghahatid ng mga tagumpay ang Diyos sa mga pusong nahati. Bago ang lupain ay dumating ang pagpapakabanal, bago dumating ang labanan sa pagkakahanay sa Supreme Commander. At iyon mismo ang ginawa ni Joshua at ng mga tao bago gumawa ng susunod na hakbang patungo sa imposible. Dumating ang araw sa wakas. Ang Jordan na namamaga ng mga ulan sa tagsibol ay umuungal na parang mabangis na hayop. Ang nagngangalit na tubig nito ay umaalong ng may mapanirang puwersa. Sa unang tingin, walang paraan upang makatawid dito. Isang hindi malulutas na hadlang para sa napakaraming populasyon, kabilang ang mga bata, matatanda at mga hayop. Ngunit para sa Diyos, hindi ito naging hadlang. Ito ang perpektong yugto upang muling ihayag ang kanyang kaluwalhatian at katapatan. Ang banal na utos ay malinaw at nakakagulat. Ang mga saserdote na pasan ang kaban ng tipan sa kanilang mga balikat ay mauuna. Hindi mga armadong mandirigma ang nanguna, ngunit ang mga tao ay nagtalaga sa paglilingkod sa Diyos. Dala ang pinakahuling simbolo ng banal na presensya. Makapangyarihan ang larawang ito, kung saan nauuna ang presensya ng Diyos, walang ilog, pader o kaaway ang makakalaban. Ang kaban ng tipan ay hindi lamang isang sagradong artifact.
Sa loob nito ay ang mga tapyas ng kautusan, ang namumulaklak na tungkod ni Aaron at ang nakaimbak na manna. Bawat elemento ay nagpapaalala sa mga tao na ang Diyos ang may kontrol sa kanilang kasaysayan. Ang tiyak na distansya ng isang libong siko sa pagitan ng mga tao at ng arko ay nagpakita na bagamat ang Diyos ay naroroon, ang kanyang kabanalan ay humihingi ng paggalang. Nang dumampi ang paa ng mga pari sa tubig, may nangyaring supernatural. Biglang huminto ang ilog na kanina pa umaagos. Ang tubig ay naipon sa itaas ng agos, na bumubuo ng isang likidong pader habang sa ibaba ng agos ang lahat ay natuyo, na nagbukas ng isang matatag na landas, para bang kinikilala ng lahat ng nilikha ang autoridad ng may lalang nito. Ang pagtawid na imposible ng tao ay naging tuyong kalsada para madaanan ng mahigit dalawang milyong tao. Habang tumatawid ang mga tao, ang mga pari ay nakatayong matatag sa gitna ng tuyong ilog, hawak ang kaban. Hindi sila gumagalaw hanggang ang lahat ay ligtas na nasa kabilang panig. Ang detalyeng ito ay naghahayag ng kahalagahan ng espiritual na pamumuno. Mga kalalakihan at kababaihan na nananatiling matatag sa presensya ng Diyos, pinapanatili ang pananampalataya ng komunidad hanggang sa tumawid ang huling kapatid. Ang Jordan sa araw na iyon ay hindi lamang isang balakid na napagtagumpayan, ngunit isang espiritual na palatandaan. Inutusan ng Diyos ang labindalawang lalaki, isa mula sa bawat tribo, na kumuha ng labindalawang bato mula sa ilalim ng ilog at ilagay ang mga ito bilang isang alaala. Kaya maaalala ng mga susunod na henerasyon na hindi ang lakas ng hukbo ni ang tuso ng mga pinuno, kundi ang kapangyarihan ng buhay na Diyos ang nagbukas ng daan para sa Israel. Tinutukoy din ng episode ang mga walang hanggang espiritual na katotohanan. Gaano kadalas tayo nakakatagpo ng mga Jordans sa buhay, mga sitwasyong tila nagsasara sa lahat ng paglabas. Ang prinsipyo ng Bibliya ay pareho. Kapag nauna ang Diyos, kapag dinadala natin ang kanyang presensya at sinunod ang kanyang utos, kung ano ang tila hindi malulutas ay nagbubukas sa ating harapan. Ang mga tao ay tumawid sa Jordan hindi lamang upang pumasok sa isang bagong lupain, ngunit upang magsimula ng isang bagong yugto sa kanilang relasyon sa Diyos. Ang pagtawid ay minarkahan ang pagtatapos ng isang ikot ng disyerto at ang simula ng isang panahon ng pananakop. Ngunit tulad ng ilog ay nasa likuran nila, bagong labanan ang naghihintay sa kanila.
At ang una sa mga ito ay laban sa isang nakukutaang lunsod na walang sinuman ang nakayanang ibagsak sa loob ng maraming siglo, ang Jericho. Ang tunog ng tubig ng Jordan ay umaalingawngaw pa rin sa mga alaala ng mga tao, ngunit sa harap nila ngayon ay nagbabadya ng isang kahanga-hangang tanawin, ang Cyclopean na mga pader ng Jericho. Dalawampung metro ang taas, anim na metro ang kapal, na may mga tore ng bantay at mga pintuang pinatibay ng bakal. Lahat ay sumigaw ng imposible. Sa makatao, walang estratehiyang militar ang makagagarantiya ng tagumpay laban sa gayong mahusay na ipinagtanggol na kuta. Ngunit ang darating na labanan ay hindi gagawin sa karaniwang paraan. Ito ay isang digmaang isinagawa ng direktang utos ng Diyos. Nakatanggap si Joshua ng mga tagubilin na sa sinumang tao na commander ay parang walang kapararakan. Hindi magkakaroon ng battering rams, walang hagdan, walang pag-akyat sa gabi. Sa halip, ang mga tao ay kailangang magmartsa sa palibot ng lunsod, minsan sa isang araw, sa loob ng anim na araw, sa ganap na katahimikan na tanging ang patuloy na tunog ng mga trumpeta ng trumpeta na hinihipan ng mga saserdote. Sa ikapitong araw, gagawa sila ng pitong sirkito at sa wakas, isang malakas na sigaw ng digmaan na sinasabayan ng tunog ng mga trumpeta. Ang diskarteng ito ay lumabag sa lahat ng lohika ng militar. Para sa mga naninirahan sa Jericho, sa una, ito ay tila katawa-tawa. Ngunit sa paglipas ng mga araw, ang pangungutya ay nagbigay daan sa takot. May kakaiba sa tahimik na prosesyon na ito. Sa bawat pagliko, sumidhi ang tensyon hindi lamang sa puso ng kaaway, kundi maging sa mga espiritu ng mga Israelita, na nalaman na ang tagumpay ay darating hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng pagsunod. Ang kaban ng tipan, simbolo ng presensya ng Diyos, ay nakatayo sa gitna ng pagkakabuo. Sa harapan, ang mga armadong lalaki ay bumuo ng taliba na nagpoprotekta sa pagsulong. Sa likod, isa pang contingent ng militar ang nagdala ng rear guard. Ngunit ang pinakamakapangyarihang sandata ay wala sa kamay ng mga mandirigma. Ito ay sa tunog ng mga trumpeta at sa katapatan sa bawat detalye ng banal na kaayusan.
Sa ikapitong araw, sa pagsikat ng araw, nagsimula ang mga tao sa kanilang huling martsa. Pitong kumpletong sirkito ang nakapalibot sa Jericho. Sa tiyak na sandali na itinalaga ng Diyos, si Joshua ay nagbigay ng utos, sumigaw sapagkat ibinigay sa iyo ng Panginoon ang lungsod. Ang sigaw na sumunod ay hindi lamang tunog ng tao. Ito ay ang pagpapahayag ng pananampalataya ng isang buong tao na nakaayon sa kalooban ng lumikha. At pagkatapos ay nangyari, ang mga pader ay nanginig na parang isang lindol ang yumanig sa kanilang mga pundasyon. Bato sa bato, gumuho sila sa harap ng mga mata ng lahat. Walang ibang paliwanag kundi ang supernatural na pagkilos ng Diyos. Ang lungsod na lumaban sa mga mananakop sa loob ng maraming siglo ay natalo sa isang gawa ng pagsunod at pagsamba. Itinuturo ng yugto ng Jericho na sa espiritual na pakikidigma, ang pinakadakilang mga muog ay bumagsak hindi sa puwersa ng sandata, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagsunod sa Diyos. Madalas niyang hinihiling sa atin na kumilos sa mga paraan na sumasalungat sa lohika dahil gusto niyang ang ating pagtitiwala ay nasa kanya lamang. Ngunit ang tagumpay sa Jericho ay may dalang babala. Iniutos ng Diyos na wasakin ang lahat ng bagay sa lungsod maliban kay Rahab at ang kanyang pamilya bilang tanda na ang tagumpay ay para sa kanyang kaluwalhatian, hindi para sa pansariling pakinabang. Ang mga tao ay sumunod, ngunit ang pagsunod na ito ay malapit ng masubok sa susunod na labanan na naghahayag ng panganib ng nakatagong kasalanan. Ang tagumpay sa Jericho ay sariwa pa, at ang mga tao ng Israel ay huminga ng hangin ng tagumpay. Ngunit ang hangin ding ito ay nagdadala ng isang tahimik na panganib, labis na pagtitiwala at ang pagkalimot na ang bawat pananakop ay nagmula lamang sa kamay ng Diyos. Ang sumunod na lungsod sa kalsada ay ang Ai, maliit, may katamtamang mga depensa na waring hindi kayang mag-alok ng labis na pagtutol. Ang mga espiya na ipinadala ni Joshua ay bumalik na may pananalig. Huwag mong pagurin ang buong bayan, dalawa o tatlong libong lalaki ay sapat na upang makuha ito. Ang lohika ng tao ay tila walang kapintasan, ngunit mayroong isang hindi nakikitang problema na walang sino mang nakapansin maliban sa Diyos. Ang kasalanan ay nangyari sa kampo.
May sumuway sa malinaw na utos na huwag hawakan ang inilaan para sa pagkawasak sa Jericho. Ang dapat sana ay ibigay sa Panginoon ay kinuha at itinago, na nagdulot ng sumpa sa buong bansa. Si Joshua, na walang kamalay-malay sa nangyari, ay nagpadala ng kanyang pinababang pangkat upang salakayin si Ai. Ngunit ang dapat sana ay isang mabilis na tagumpay ay nauwi sa isang nakakahiyang pagkatalo. Ang mga lalaki ng Ai na masigla at mabangis ay pinaalis ang mga Israelita at pinatay ang tatlumput anim sa kanila. Mabilis na kumalat ang balita at natakot ang mga tao. Kung pinahintulutan ng Diyos na nagpabagsak sa Jericho ang pagkatalo na ito, may nangyaring napakaseryoso. Pinunit ni Josue ang kanyang mga damit, nagpatirapa sa harap ng kaban ng tipan at sumigaw sa kawalan ng pag-asa. Ah, Panginoong Diyos, bakit mo pinatawid ang mga taong ito sa Jordan upang ibigay lamang kami sa mga Amoreo upang lipulin kami? Ang kanyang panalangin ay nagpahayag hindi lamang ng sakit, kundi pati na rin ang pagkalito. Alam niya na kung ang Diyos ay hindi kasama nila, walang diskarte ang magiging sapat upang matiyak ang tagumpay. Ang tugon ng Diyos ay tuwiran at prangka. Bumangon ka, ang Israel ay nagkasala. Ito ay hindi panahon para sa panaghoy, ngunit para sa pagharap sa kasalanan. Ipinahayag ng Diyos na mayroong pagsumpa sa mga tao, at hanggang sa ito ay maalis, wala nang mga tagumpay. Ang kasalanan ng isang tao, si Achan, ay nahawa sa buong kampo. Ang proseso ng pagkakakilanlan ay solemne at nakakatakot. Tribo by tribe, family by family, hanggang si Achan ang napili. Nang sa wakas ay humarap, siya ay nagtapat. Kumuha siya ng isang Babylonian na balabal, pilak at ginto mula sa Jericho at inilibing ang mga ito sa ilalim ng kanyang tolda. Ang kanyang kasakiman at pagsuway ay nagkakahalaga sa kanya. Siya at lahat ng kanyang pag-aari ay nawasak at ang sumpa ay inalis sa gitna ng mga tao. Ang episode na ito ay nagpapakita ng isang hindi mapag-usapan na espiritual na prinsipyo. Ang nakatagong kasalanan ay nagnanakaw sa Diyos ng kanyang presensya at proteksyon. Gaano man kaliit ang pagsuway, kapag itinago, ito ay nagiging hadlang sa pagpapala. Ang pagkatalo sa Ai ay hindi sanhi ng lakas ng mga kaaway, ngunit sa kawalan ng pagsang-ayon ng Diyos. Pagkatapos lamang mailantad at mahatulan ang kasalanan, muling nakipag-usap ang Diyos kay Joshua na pinanibago ang pangako ng tagumpay. Malinaw ang aral, walang tunay na pag-unlad kung walang kabanalan.
Ang pananakop sa lupang pangako ay nakadepende hindi lamang sa katapangan o kasanayang militar, kundi sa ganap na pagsunod. Nang nadalisay ang kampo, nagpahayag ang Panginoon ng bagong diskarte para sa Ai, iba sa Jericho, ngunit ginagabayan din ng kanyang karunungan. Sa pagkakataong ito, hahayaan niya ang mga tao na kunin ang mga samsam para sa kanilang sarili, na nagpapakita na ang dating problema ay hindi kayamanan, kundi pagsuway. Ang labanan sa Ai, na ngayon ay isinasagawa ayon sa plano ng Diyos, ay hindi lamang isang tagumpay sa militar, kundi isang espiritual na pagpapanumbalik. Ang disiplina ay nagturo sa mga tao na kung walang kabanalan, walang pangmatagalang pananakop. At ang pagsasauli na ito ay magbibigay daan para sa pagbabago ng tipan sa Diyos sa Bundok Ebal. Nang inalis ang kanilang kasalanan at nanumbalik ang kanilang pagtitiwala sa Panginoon, handa na ang Israel na harapin ang Ai sa pangalawang pagkakataon. Ngunit sa pagkakataong ito, sa ilalim ng banal na utos at diskarte, hindi inulit ni Joshua ang pagkakamali ng pagsulong ng hindi sumasangguni sa Diyos. Ang Panginoon ay nagbigay ng tumpak na mga tagubilin upang maglagay ng isang pagtambang sa likod ng lungsod habang ang iba pang hukbo ay hihikayat sa kaaway palabas na nagkukunwaring umatras tulad ng dati. Ang diskarte ay napakatalino hindi lamang sa militar kundi sa espiritual. Ginagamit ng Diyos ang alaala ng nakaraang pagkatalo upang akitin ang kaaway sa kanilang sariling pagbagsak. Sa madaling araw, si Joshua at ang kanyang mga tauhan ay lumapit sa lunsod. Ang hari ng Ai, na naaalaala ang kanyang unang tagumpay, ay nahulog sa bitag ng pagpapalagay. Sa pagmamataas, tinipon niya ang lahat ng kanyang mga mandirigma at lumabas upang salubungin ang Israel na iniwang ganap na walang pagtatanggol sa lungsod. Nang malayo na sa mga tarangkahan ang huling kawal ng Ai, itinaas ni Joshua ang kanyang sibat upang hudyatang grupo ng pananambang. Tulad ng isang biglaang alon, humampas sila sa lungsod, sinunog ito, at pinutol ang ruta ng pagtakas ng kaaway. Napapaligiran sa lahat ng panig, ang mga mandirigma ng Ai ay pinatay at ang tagumpay ay ganap. Ang pagkakaiba sa pagitan ng labanang iyon at ang nauna ay hindi lamang sa taktika kundi sa pagsunod.
Ang parehong mga tao na tumakas sa kahihiyan ay nanalo na ngayon ng may autoridad dahil lumakad sila ng naayon sa kalooban ng Diyos. Ang pangako ay muling natupad. Huwag kang matakot o manglupaypay. Ibinigay ko sa iyong kamay ang hari ng Ai, ang kaniyang bayan, ang kaniyang bayan, at ang kaniyang lupain. Josue thirty-one. Ngunit alam ni Joshua na hindi sapat ang pananakop ng teritoryo. Kailangan niyang makuha ang puso ng mga tao para sa Diyos. Sa makatuwid, pagkatapos ng tagumpay, pinangunahan niya ang buong bansa sa Bundok Ebal at Bundok Gerizim upang i-renew ang tipan sa Panginoon. Doon, nagtayo siya ng isang dambana ng hindi tinabas na bato, gaya ng itinuro ni Moises, at naghandog ng mga handog na susunugin at mga handog tungkol sa kapayapaan. Higit pa sa isang relihiyosong gawain, ang altar na iyon ay isang tanda ng pangako. Sumulat si Joshua ng kumpletong kopya ng batas ni Moises sa mga bato na nagpapaalala sa lahat na ang batayan ng kanilang pag-iral at kasaganaan ay nasa pagsunod sa salita ng Diyos. Ang kalahati ng mga tao ay tumayo sa harap ng bundok Gerizim na nagpapahayag ng mga pagpapala ng pagsunod, ang kalahati sa harap ng bundok Ebal na naghahayag ng mga sumpa ng pagsuway. Ang pagpapanibagong ito ng tipan ay isang sandali ng espiritual na pagkakaisa. Lalaki, babae, bata, estranghero, narinig ng lahat ang bawat salita ng kautusan, parang muling pinagtitibay ng Diyos. Hanggat sumusunod kayo sa akin, walang makakalaban sa inyo. Ngunit kung tumalikod kayo, mawawalan kayo ng proteksyon ko. Ang kwento ng Jericho at Ai ay nagtuturo sa atin na ang presensya ng Diyos ang susi sa tagumpay. Ngunit ang kanyang presensya ay nangangailangan ng kabanalan, pagsunod at patuloy na pagbabago ng pangako. Ang mga tagumpay kahapon ay hindi ginagarantiyahan ang mga tagumpay bukas maliban kung tayo ay patuloy na lumakad sa gitna ng kalooban ng Diyos. Ngayon, marahil ay nahaharap ka sa isang tila hindi malulutas na Jericho o marahil ay nakaranas ka ng isang kaaba-aba, isang pagkatalo na nagpagulo sa iyo. Ang mabuting balita ay nagpapanumbalik pa rin ang Diyos. Nagbibigay pa rin ng mga bagong estratehiya at inaakay pa rin ang kanyang mga tao sa tagumpay. Ngunit ito ay nagsisimula sa taos-pusong pagsisisi, ganap na pagsunod at isang panibagong puso sa altar ng Panginoon.
At ngayon, ang desisyon ay nasa harap mo. Ipagpapatuloy mo ba ang pagsisikap na mapagtagumpayan gamit ang iyong sariling lakas o lubusan kang susuko sa diskarte ng Diyos? Kung ang mensaheng ito ay nagsasalita sa iyong puso, isulat sa mga komento, "Inirenew ko ang aking tipan sa Panginoon." Ipahayag ito bilang isang propetikong gawa at mangako sa pagsunod sa kanyang tinig sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay.